Alaala 2025 RMN News Special Coverage.
Mula Baguio, dako tayo sa Dagupan dahil ang pagtaas ng presyo ng bulaklak binabantayan sa nalalapit na Undas. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Matthew Pacheco ng IFM Dagupan.
RMN Live Report.
Bagamat marami ang supply ng bulaklak mula sa suppliers, binabantayan pa rin ng ilang tindera sa Dagupan City ang pagtaas ng kanilang presyo sa bulaklak ngayong darating na ang Undas. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan sa ilang tindera, may ilang nagpareserba na sa kanilang mga mamimili ng bulaklak isang linggo bago sumapit ang Undas. Sa kabila nito, matumal pa raw ang benta na inaasahan pang paggalaw nito sa A1 at A2 ng Nobyembre dahilan ng bahagyang pagtaas ng kanilang pagpepresyo. Ang pinakamurang halaga ng bulaklak ay nasa 150 hanggang 200 pesos, depende na lamang sa uri, habang umaabot naman ng 5,000 ang pinakamahal. Samantala, nagkakahalaga naman ng 300 hanggang 500 pesos ang medium size at 1,000 hanggang 3,000 pesos naman ang large size baskets ng bulaklak, depende rin sa uri. Sa kabilang banda, sa pagtaas ng demand ng mga bulaklak, sinisigurado ng ilang manininda na nananatiling sapat at maaaring sumobra pa ang supply mula sa mga supplier sa probinsya ng Benguet. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan para sa Alaala 2025 Special Coverage, ito si Idol Matthew Pacheco. TatakRMN!
RMN Network News.